Yan, welcome back Sophia and ayan, happy eighteenth birthday ulit.
Thank you po ulit.
Ayun lang, dun sa debut mo, kung bibigyan ka lang ng chance na yung mga guest stars na gusto mo, without spoiling, baka mamaya nandun sila or wala, sino lang ang mga gusto mong maging guest mo dun? Siguro ka, sa debut mo, kung may gusto ka lang nasa wishlist mo, eto gusto ko tong ganito, sino gusto mo?
Sa debut Actually, um, syempre po, sila Kuya Ruru, Ate Bianca, Ate Isabel, Kuya Miguel, <laughs> Ate Julie, Kuya River, Kuya Ken, Ate Sanya.
Oo. Mm. Wow. Mm.
Ayan po, yan kasi yung mga parang core na kuya and ate ko talaga.
Mm.
Like, mula Sunday Pinasaya, parang nakakausap ako.
Hanggang ngayon, di ba? And last question ko na lang, ano yung magiging advice mo sa mga baguhang stars ngayon? Kasi ang ganda ng career path mo, di ba? Nag-start ka sa young star, tapos ngayon, ang gaganda na ng mga projects mo. So ano yung advice mo sa mga aspiring young stars na nagsimula rin na kagaya mo?
Siguro po, yung mga new stars, yung mga teens, um, siguro po advice ko, huwag magmadali na tumanda.
Mm.
Kasi parang na-observe ko, parang ang bibilis mag-mature.
Oo, di ba?
Eh kasi the more na ang bilis mo mag-mature, umiikli yung lifespan ng career mo.
Mm. Tama.
Kasi umaakyat ka na ng batches na dapat hindi pa.
Yes.
So I believe na conserve your youth kasi hanggat mas bata ka, mas mahaba pa yung career mo, mas makakonserve mo pa.
Mm. Wow. Ayun, thank you, Sophia. Siguro invite mo na lang sila sa birthday mo and sa upcoming series mo, yung Prinsesa ng City Jail.
So, ayan, mga kapuso, sa lahat po ng nanonood. Sana abangan niyo po ang debut sa April twenty and I hope na kahit sa mga photos or videos, maging masaya rin kayo, ma-enjoy niyo rin.
Ah.
And of course, abangan niyo rin po ang Prinsesa ng City Jail this year na po yan sa G M A Afternoon Prime.
Prinsesa ng City Jail. Ayan, thank you, Sophia. Congratulations and happy birthday.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.